Hoy! Nakarating na ng Cagayan!
Oo, alam ko, videographer. Yung mga donation, mm, partnership ng Angat Buhay, at syempre yung Angat Bayanihan Volunteer Networks natin.
Oo. Oo, akalain mo yun, troll.
Oh, syempre. Ay,
Nakarating ng Cagayan, troll.
yung mga, nako, yung mga troll na yan, videographer, hindi na talaga yan, ano, titino.
Alam mo yun, troll?
Titino lang yan kapag hindi na yan nasweldohan, hindi na binayaran yan. O kaya yung tipong, ano, videographer, yung karma is real. Yun lang talaga.
Ay, naku.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagpaabot ng tulong, videographer. Para naman po sa Cagayan.
Hmm. Yes.
Ayan no. Di ba mga kabatang helmet? Ay nako, ngayon naman, videographer, Bagyong Nika. Etong tatawid, mga kabatang helmet.
Sinika naman ngayon.
Kaya pagdasal po natin na malusaw na ito, humina na ito para, Diyos ko, yung same track kasi, videographer, nung kay Marce, Diyos mio.
Oo. Kaya nga.
Kaya talagang, ay naku mga kabatang helmet, ang tanging magagawa po natin ngayon ay ipagdasal talaga, magdasal, no?
Magdasal, magdasal, magdasal.
Grabe.
Hoy, troll, magdasal ka. Baka naman nakakalim... Ay, ay, iba, iba ang, iba ang dinadasalan niyan.
Iba na, iba-iba ang dinadasal, videographer.
Tawagin mo nga.
Madam! Ay, parang hindi pa yata talaga nagsasalita, no, videographer?
Tatay! Makatulog.
Kaya mahimbing, mahimbing sa kulambo, mahimbing.
Andun sa, andun sa kulam, sa kulambo.
Pero ayan nga mga kabatang helmet. Nako, Diyos mio, Marimar, may bago pa nga. After daw ni Nika, yung Ophel ba? O Ophelia, tapos may Pepito pa. Nako, sana talaga mga kabata.
Pepito?
Yung kasi Pepito, <laughs> videographer, based experience ko, medyo maingay talagang, ano, may mga pangalang Pepito.
Kasi may pito.
Pero, nako, ipag...
Si Ophel.
Ophelia, mm, sakto lang. <laughs> Pero ayun nga mga bata helmet, no? Kailangan magdasal tayo. Yun naman talaga yung pinaka the best na magagawa natin na pagdasal na malusaw na to.
Mm-mm.
Kasi ngayon pa lang talaga nakakaangat ulit, videographer, yung mga kababayan natin.
Oo.
Tapos ito na naman yung bagyong Nika.
Ito na naman.
Diyos ko, pagdasal natin na pagtawid nitong maya-maya, videographer, hanggang bukas.
Mm.
Eh, huwag naman masyadong ganun. Pero kanina, no? Ang lakas na ng ulan, tsaka yung hangin.
Kaya nga may bugso na eh.
Hmm, nako, pero ayan nga mga bata helmet, congratulations talaga, no, videographer, sa patuloy na bayanihan, especially ng mga Kakampink at ng mga kababayan natin.
Yes. Mm-mm.
At kung nagustuhan mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga i-upload po namin, videographer.
Yes.
Ko yung in-upload talaga natin kaninang madaling araw, videographer. Hindi ko talaga mapapalampas yung mga ganyang klaseng troll. Nakakainis kasi.
Si Trola.
Troll lalo. <laughs> Ah, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Trolala.
Sabi kami sa buhay, yung nag-helmet din ng book yan. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, videographer!
Ah.
Ano ba yung kay Trump?
Ayaw mo sa kanya.
May nabalitaan kasi ako.
Nag-away-away na sila sa U S. Ano ba yan?
May nabalitaan ako eh.
Ah, ano?
Chika ko yung next vlog.
Ah?